Umalma rin si Neil Arce sa nasabing post ni Lea Salonga tungkol sa module na nagsabing ang tattoo raw ay simbolo ng pagiging isang kriminal. November eighteen nang makita sa Instagram story ni Neil ang kanyang pahayag ukol sa nasabing module. Letter A ang tamang sagot batay sa key answer from DepEd. DepEd is on a roll. I feel like teaching kids to be judgmental is their new mission. Saad ni Neil sa kanyang I G story, kung saan makikita rin ang kanyang larawan na kanyang pinakita ang tattoo niya.
Like, share, subscribe.